Ayan guys, oh, so, sayang. Malalaknap na tanggal pa na namin. Tapon na po, tapon. Meron pa po hmm. na po lahat Noong una, iniulam yan ng na tay. Nagsawa na siguro, ginugulay nila. Sa sobrang dami na. Sinawaan na din. po kaya may ginagalawan hindi pa po sa atin kapila ganun po kahaba yan napakahaba po niya para nasa 400 square meter to isang ganito kalaki maghapong kong nakaupo ay eh. basag ang ilikod grabe na Hi. <laughs> oma, hi. Moko, Oma. Oh. <laughs>